Magandang hapon sa mga manonood ng TV48. Narito naman ang latest bulletin mula sa PAGASA, Bulletin number 8, pinalabas ngayong alas 2 ng hapon tungkol sa bagyong si Mirasol. Ang bagyong si Mirasol ay patuloy na tumatahak sa may dulong Hilagang Luzon. Sa ganap na alauna kaninang hapon, ang sentro ng bagyong si Mirasol ay namataan sa paligid ng Tanodan, Kalinga. Taglay pa rin ang lakas ng hanging 55 kilometro bawat oras at may pagbugso ng hanggang 90 kilometro bawat oras. Ito ay kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Sa susunod na 24 oras, ito ay inaasahang nasa layong 385 kilometro kanluran ng Basco, Batanes sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Dahil sa ganitong development, ang babala ng bagyo bilang isa ay nakataas ngayon sa Batanes, Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Hilaga at gitnang bahagi ng Aurora, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, hilagang bahagi ng Pangasinan, hilagang bahagi ng Nueva Ecija, ang mga bayan ng Carranglan at Pantabangan. Ang mga lugar na nasa babala ng bagyo bilang isa ay inaasahang makakaranas ng bugso ng hangin at bugso ng ulan sa mga susunod na oras. Ang bagyong si Mirasol ay inaasahang tatahak sa susunod na 12 oras sa may dulong Hilagang Luzon. At ito ay lalabas ng Luzon Strait bukas ng hapon o mamayang gabi. Mamayang hapon o mamayang gabi. At inaasahang patuloy na lalakas habang ito ay palabas ng ating Philippine Area of Responsibility sa September 18 ng umaga o hapon. Ang bagyong si Mirasol ay inaasahang mapapanatili ang kanyang lakas habang ito ay tumatahak sa landmass ng dulong Hilagang Luzon. Bagamat kapag ka ito ay nasa dagat, inaasahang ito ay bahagyang lalakas at naroon ang possibility na mag-upgrade ito sa tropical storm. Dahil sa development na ito, pinapayuhan yung ating mga disaster council na gumawa ng mga kaukulang aksyon at mag-antabay sa mga babala na ipapalabas ng PAGASA. Mula dito sa PAGASA CLSU, para sa TV48, Roger Manuel, direktang nag-uulat.